Hi guys! So for today's video nga ay meron naman tayong negosyo ideas na pwede natin pagkakitaan ngayon.
Kasi everyday ay kikita ka dito dahil sino ba naman ang hindi magkakagusto sa healthy fruit snack in a cup na ito? Di mo naman kasi akalain na sa iisang cup nga ay makakatikim ka na ng iba't ibang klase ng prutas.
Do.
Plus meron pang pagpipilian ng ating customers kung gusto ba nilalagyan ng flavored syrup.
Tas.
Kagaya nga nitong caramel, strawberry, or chocolate.
Kagaya. At
Napakadali lang gawin kaya anytime ay pwedeng pwede ka na magsimula magnegosyo nito. So bali, gagawa muna tayo dito ng ating whipped cream at saka natin i-mix gamit itong electric mixer.
so.
Para mag-volume talaga itong cream natin at naka-chill na din pala ito.
Sir. To.
Tapos di ko na din nilagyan ng kahit anong sugar or condensed dahil may lasa na din to. Pero syempre, depende ba din yan sa inyo mga mi.
To.
Kapag ganito na nga yung itsura niya ay iset aside muna natin to dahil dito na tayo maghihiwa at magbabalat ng mga iba't ibang klase ng prutas.
Kapag
Pero bago ko hiwain ang mga ito ay syempre hinugasan ko ng maigi ang mga prutas at pati na rin ang aking kamay.
pero
Nasa sa inyo na nga din kung anong size ng pagkakahiwa nyo pero mas better kung bite size lang.
nasa para kumasya at madami ang paglalagyan sa cup.
At depende na nga din guys kung anong klaseng prutas pala ang bibili nyo kasi ako ay ito lang yung nakita ko sa palengke na available sa ngayon.
Pero itong green apple, kiwi at cherry ay nabili ko lang sa grocery store.
Medyo matrabaho nga lang talaga sa pagkakat at pagbabalat pero kapag okay na ang lahat ay mas madali na lang siya i-prepare sa kada cup. O diba, dahil nakaredy na ang ating fruit, syrup at cream ay iset up na natin to dito sa ating 16 ounce na cup.
Up. Cup.
Winoling ko muna ng isang tablespoon ng whipped cream dito sa loob ng cup para may design-design, ganun. Then dito na tayo maglalagay ng iba't ibang klase ng prutas na pinaghiwa-hiwa natin kanina.
Then, punuin
Punuin lang natin siya guys at saka lalagyan ng cream para naman sumarap lalo at lalo na itong caramel syrup kung gusto ng medyo matamis.
tas
Tapos di nga pwedeng mawala itong cherry para kaakit-akit na din tingnan sa ating mga customers.
o
O diba, magugustuhan talaga to ng ating mga customers dahil di na nga sila mahihirapan pang bumili ng iba't ibang klase ng prutas, magbalat.
maghiwa o magbalat.
Dahil may mga customers talaga tayo na busy-busy din sa maghapon kaya di na sila nakakapag-prepare ng ganito. Kaya gusto talaga nila na meron nagbebenta na nakaredy na at kakain na lang.
To. Pero
Kung trip mo lang talaga gumawa at kumain nito, syempre ay pwedeng-pwede ka pa din gumawa dahil napaka-healthy talaga nito sa ating kalusugan.
syempre kaya
Kaya naman, kung nagbabalak ka magnegosyo or i-add to sa paninda nyo ay pwedeng-pwede nyo nang itry.
dahil
Sobrang dali niya lang talagang gawin at swak na magugustuhan to ng inyong mga customer, mapabata man yan or matanda.
kaya
Sa kada cup nga nito ay pwede nga natin mabenta ng 95 to 120 pesos.
pero
Syempre, magbabago pa din yan depende sa pagkukosting nyo sa kada prutas at ingredients na ginamit nyo. Kaya yun lang guys, follow us for more negosyo ideas and food recipes.
kaya
Bye-bye!